Kung illegal ang pagpasok ng sinasabi mo mga tao doon sa properties ninyo at doon pa sila tumira at doon na rin nilibing ang anak niya, abay bawal po ito. Kayo dapat, sila dapat ang matakot sa inyo at hindi kayo. Ah, maaari kayo mag-file ng kaso sa kanila for forcible entry at gano'n na rin, no? Ang paggamit ng property ninyo labag po sa ating batas na kung saan ay hindi po maaaring uh, gawing libingan ng isang private property, no? Ah, tulad niyang yan na hindi naman sila nagmamayari at kailangan din meron silang permit sa sa kaukulan, kinaukulan. So in this particular case, eh, ginawang ginawang uh, cemetery ang inyong inyong lupa na walang pahintulot sa inyo at wala din silang permit, abe dapat eh mag, kayo mismo mag-file ng complaint sa korte at kung hingiin ninyo na ipa-exhume, no, yung um, nilibing doon at ilipat ito sa cemetery na na uh, authorized na o talagang tinakdang libingan, no? Whether it could be a private cemetery or public cemetery. So in this case po, pwede kayo mag-file ng reklamo laban doon sa nakatira sa lupa ninyo for forcible entry, no, with damages, at hingin nyo sa korte na ipa, ipa-exhume at ilipat po yung ang nasabing uh, nakalibing doon sa public or private cemetery. Okay? Makipag-ugnayan kayo sa inyong lawyer for further assistance. Lamang na kayo pag may alam sa batas. Si Attorney Rogelio Wong po ito ng Batas Pinoy in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na nga kayo pag may alam sa batas.